Patay. Ano ba ito? Malapit sa ilog. Pwede ako mag-alaga ng baka ron kahit mga 10 ulo. Tapos sa paanan ng bundok, gagawin ko orchard yun, magtatanim ako ng mga fruit-bearing trees. Doon ko na rin tatayo yung kubo ko. Siguradong masarap ang simoy ng hangin doon. Walang polusyon. A perfect place for retirement. <laughs> Hi, guy.
Eh talaga mga Bel, oh, kung di ko pa kayo dadalawin, ha? Kayo dadalawin, sumasideline na yata kayo, eh.
Oh.
Nagtatampo ka na naman eh.
Ng pag-asa na pwede pa. <laughs> Solo niya na ako. Pwede pa kaya magpabisyo?
Sir, pwede magtanong? Anong oras na?
Mag-alas 12 na. Iping kulelat, ah.
Salamat, ha.
Not in my house.
Hindi ka ba talaga titigil?
Huwag na tayo maglokohan. Sabihin mo sa akin, ano kailangan sa Remo?
Hindi ko alam ang sinasabi mo.
Hindi mo alam? Sasabihin ko sa iyo kung ano ang hindi mo alam. Tatlo na sa mga kasamahan ko ang namatay dahil sa ayaw mo sabihin. Nauubos na ang mga kaibigan ko! At mauubos rin ang mga mahal mo sa buhay dahil siguradong isusunod nila ang anak mo. Ako na lang makakapitan mo! Hindi niya tutuparin ang pangako niya sa'yo. Kahit magawa mo pa yung pinapagawa niya sa'yo, hindi niya ibabalik ng buhay ang anak mo. Maniwala ka sa akin. Marami na sinakripisyo niyo sa kasong to. Ako na lang ang kakampi mo, May. Tayong dalawa.
Hindi ko alam ang pinagsasabi mo. Hindi ko kailangan ng tulong mo.
Anong gagawin mo ngayon, Miss May Vergara?
Baba! Baba! Anong nginingiti-ngiti mo dyan? Dalhin mo ako sa anak ko. At huwag ka magkakamali mag-isip ng masama. Dahil hindi ako magdadalawang isip na iputok sa ito. Dali!
Tama nga. Para may driver ka.
Hindi pa pwedeng huminga?
Naghahabol tayo ng oras. Wala na akong panahon para pagpahingahin ka. Hindi ko alam kung kailan susumpong ang toy ng estudyante mo. Ayoko may mangyaring masama sa anak ko.
Alam mo, naging katulad ka na ng pasista mong ama. Hindi ka marunong gumalang sa karapatan ng taong huminga.
Ibabalik ko sa iyo alas 12.
Ilang minuto na lang, mabubuo na tayo muli.
Sigurado ka ba, Remo, na tutupad yung babaeng yun sa lahat ng pinag-usapan niya?
Siguradong sigurado ako. Inay yun. Walang inay na hindi gagawin ang lahat para sa kanyang anak.
Ang pinagtataka ko lang, sa hinaba-haba ng pagkakakulong ni Alejo, hindi man lang natin nakita matagal nating hinahanap. Sana hindi siya nabago na matagal niyang pagkakakulong dahil mababaliwala lahat ng pinaghirapan natin.
Hindi magbabago si Alejo. Hindi. Pangarap niya ito. Ngayon, tutulungan natin siya para magkatotoo ang lahat. Kilala ko siya. Hindi siya basta-basta yuyuko. Ano man ang lakas ng hangin ang dumating.
Ano ba talaga ang punot dulo ng lahat ng ito, Alejo? Ano pa ba ang kailangan sa'yo ni Remo? Gayong hindi naman kayo magkasundo sa mga ideolohiya ninyo.
Kasi may mga kaibigan ako matagal nang hinahanap ni Remo. Sila'y kailangan ni Remo.
Kaibigan? Akala ko ba kayo na lang magkaibigan sa mundong ito?
May mga iba pa naman.
Alejo, babangga tayo! Alejo, babangga tayo!
Now look what I've got. Remo.
Maligayang pagdating, Alejo.
Ang pagdating ko ba ay kasisiyahan ng mukha mo, Remo? O itong hawak-hawak ko?
Nandyan lang pala yan.
Ang anak ko, Remo.
Oops, we forgot about her.
Tumupad ako sa usapan natin. Inaasahan kong tutupad ka rin.
11:15. Not bad. Huwag ka mag-alala. Meron akong isang salita. Be my guest.
Pag-usapan na natin ang huli nating plano. Alejo, kailangan ka ng grupo. Kailangan mong sumama sa amin muli. Kailangan ka sa gagawin natin pagbabago sa lipunan. Naalala mo ba yon?
Hindi mo talaga ako naintindihan, Remo. Hindi na ako naniniwala sa pagbabagong yan.
Paano na yung mga tinuro mo sa akin? Ha? Paano na yung mga pangarap nating baguhin ang lahat? Isang bomba. Pag sumabog, lilikha ng panibagong bukas. Nakahanda na ako para dyan.
Hindi na magbabago ang bansang ito, Remo.
Paano na yung pera? Anong gagawin natin dyan?
Ako ang naghirap sa perang yan.
<laughs> Ay, sabi ko na nga ba?
I'm sorry, Remo.
Alejo! Ako papatay dyan!
Sorry, pare. Una-una lang yan. Remo! Remo! Dala ko na ang kailangan mo!
Chief! Bilib ako sa'yo. Alam ko naman talagang dadating ka eh.
Bigay mo sa akin ang mag-ina. At ibibigay ko sa'yo, matagal mo nang hinihintay.
Ibato mo sa akin ang pera. Ibibigay ko sa'yo, mag-ina.
Gawin natin parehas, Remo. Ibabato ko ang pera sa gitna. Palapitin mo sa akin ang mag-ina. Pagdating ng mag-ina sa gitna, pwede ka nang lumapit at kunin ang pera habang lumalapit sa akin ang mag-ina. Pwede ba yun?
Sounds good to me!
Remo! Remo!
Titus, wag! Sasabog tayo. Kailangan mo munang i-disarm ang bomba bago mo kami kalagan.
Ang ganda niyong tignan. One big happy bomb trap family. <laughs> Chief! Mag-aalas 12 na. May isang minuto ka na lang dyan. <laughs> Wala bang mas mahirap dito? Lumabas na kayo dito. Lumabas na kayo. Labas.
Titus, mag-iingat ka, ha?
Salamat. <laughs> Sa susunod, gumawa ka ng bombang mahirap-hirap i-defuse! Chief, naalala mo sabi ko sa'yo, ang barilan, arithmetic din yan. Kailangan marunong ka magbilang. Huwag na tayo maglokohan pa. Alam kong pareho tayong walang bala. <laughs> Hindi ngayon. Nakaisa ka. Ako mismo nag-set at nag-arm ng bombang ito para sa'yo, Remo. Tignan natin kung magaling ka mag-defuse. Bibigyan kita ng 12 segundo. Patay.